Ay, mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong ni Justin, ang tanong niya ay, kapag po ba maalsa na ang bulaklak ng isang babae, marami na po bang nakayari dito? So, natin pag-usapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So marami na nga bang nakayari sa isang babae kapag halimbawang maalsa na ang kanyang bulaklak? Ang sagot ko ay hindi totoo. Kahit na iisa lang ang nakayari sa isang babae, basta lagi silang may ginagawa, siguradong mag-iiba ang hugis o yung itsura ng kanyang bulaklak. So, hindi natin pwedeng sabihin na kapag maalsa na ang bulaklak ng isang babae ay marami nang napagdaanan na tiyoon. Okay? So, kahit na iisa lamang ang kanyang kapareha, basta marami silang ginagawa at lagi silang may ginagawa tapos hindi tama ang pag-aalaga sa bulaklak, siguradong mag-iiba ang hugis, lalo na ang kulay nito. Okay po? So sana sagot ko ng tamang itanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.